Aries, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 9 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 4, at sa lotto ay number 9, number 17, number 23, number 36, number 31 at number 20 na gabay ng kapalaran. Taurus, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 12 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 14, number 40, number 22, number 37 at number 9, na gabay ng kapalaran. Gemini, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 12, number 36, number 3, number 11 at number 20, na gabay ng kapalaran. Cancer, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 19 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 17, number 36, number 40, number 31 at number 48, na gabay ng kapalaran.
Leo, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 21, number 10, number 19, number 31 at number 44, na gabay ng kapalaran.
Virgo, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 13 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 40, number 17, number 23, number 39, number 36 at number 45 na gabay ng kapalaran.
Libra, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 13, number 19, number 28, number 6, number 32 at number 40, na gabay ng kapalaran. Scorpio, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 14 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 13, number 36, number 23, number 3, number 41 at number 29, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 16, number 27, number 33, number 40 at number 29 na gabay ng kapalaran.
Capricorn, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 3, at sa lotto ay number 11, number 26, number 33, number 20, number 6 at number 15, na gabay ng kapalaran. Aquarius, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 9, number 32, number 15, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Pisces, saan ka ba hahanap ng ligaya pang iba? Huwag ka nang maghanap dahil ako ay handa kang pasayahin at mabigyan ng tunay na pag-ibig, para paligayahin ka ng aking pagmamahal. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 18 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 19, number 23, number 42, number 31, number 30 at number 4, na gabay ng kapalaran.